Oras na para sa mainit na balitaktakan natin ngayong umaga, Joel.
Nagkaroon na tayo ng problema sa janitor fish nung araw eh.
Mm.
Ngayon, meron bago na naman, yung soft shell turtle.
Oo. Mm. Turtle. Meron pa tayo sa yung sa Laguna Lake, di ba?
Galing daw sa China yan, no?
Yung knife, ano, fish.
Knife fish, oh.
Hindi rin naman sa atin yun eh. Naku, nilulusob na tayo ng mga alien.
Totoo yan, no? Oh, pati sa ano, eh, mukhang talagang gusto tayong sakupin ng mga Chino dahil pati yung turtle nila pinadala nila rito.
Mm-mm. Nasa mga ang turtle nila. Sa mga gusto makasali sa Balitaktakan, maaari na rin kayo mag-phone ng mga tanong ninyo. I-dial nyo lamang ang alinman sa mga numero makikita sa inyong mga screen.
Siyempre, ito po'y pwede lamang tawagan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Ito po, mga kababayan, pinangangambahan ngayon ang pagdami ng tinatawag na alien species sa ating bansa.
Ito ho yung mga hayop na hindi naman natural na naninirahan sa ating bansa. Kumbaga, eh, dayo lang po sila sa atin. Banta raw ito, Susan, itong mga hayop na ito.
Foreigner.
Mga hayop kayo sa ating <laughs> local wildlife species ayon po sa DENR. Aba, mismo ang kakape natin si Maris Umali, eh. Nasaksihan po yan, yung pagsali niya dun sa Born to be Wild Alien Fish Series, mga kababayan.
Oo, yan yung dyan sa ano, Laguna Lake, yung sinasabing pumupweste doon sa mga isda natin dyan.
Oh.
Yung mga biya, ayungin, ayun.
Nanghuli nga si Maris ng mga isda dyan eh.
Para makipagbalitaktakan sa atin kaugnay ng isyong yan, kasama natin si Teresa Mundita Lim, ang Director ng Protected Areas and Wildlife Bureau o PAWB. Magandang umaga po, Director Lim.
Good morning, ma'am.
Magandang umaga rin.
Thank you for joining us. Doctor.
Yan, tinuturing na predator or itong mga alien species o yung mga hayop na hindi naman natural na naninirahan sa ating bansa dahil sa pagkain ng mga ito sa mga iba pang isda at iba pang marine species. Oh.
Pero posible kayang may mapapakinabangan tayo sa mga ito. Sa puntong ito, makakausap naman po natin sa telepono si Attorney Asis Perez, ang Direktor ng Bureau of Fisheries and Agricultural Resources. Magandang umaga, Direktor.
Magandang umaga, Sir Joel, at magandang umaga po kay Susan at kay Ma'am Mundita po. Magandang umaga po.
Good morning, sir.
Good morning, Director.
Thanks for joining us.
Nako, itong parang ano ha, talagang dumarami na dumarami yung mga foreigner nating mga <laughs> janitor fish, knife fish.
Dati, janitor fish lang. Ngayon, nadagdagan tayo ng soft shell turtle.
Oo.
No?
Ano ba, ito ba, Director, ito ba nakikita ho natin na talagang banta ho doon sa ating mga ibang, ano masasabi natin, mga, no,
Knife fish. <laughs> Yung ecological balance, no? Kumbaga, no?
Oh. Pagka sa knife fish, ano, talaga pong napakalaking banta po dyan. In fact, alarmado na po kami dyan. At ganyan din po sa soft shell turtle. Pero mas malaki po yung problema natin talaga sa knife fish.
Ayun, no? Sa knife fish.
Sa knife fish na nasa Laguna Lake. Director, paano yung binabanggit ho ninyo, unahin natin yung sa knife fish na nandiyan dyan ho sa Laguna Lake.
Yes.
Sa ngayon, ano ho ba ang nagiging ano nito, pinsala o banta at perwisyo doon sa mga ano ho natin dyan, sa mga agricultural ano natin?
Dulot doon sa mga endemic species natin dyan.
Alam po ninyo, base po sa pag-aaral ng aming mga scientists, yung pong knife fish, ay kumakain po siya ng 8 kilong isda bawat 1 kilong karne na napoproduce niya sa kanyang katawan.
Wow.
So ngayon, no, nakakahuli na po dyan daily ng about 10 tons, 10 tonelada. Ang ibig sabihin po niyan ay 8 toneladang isda po ang kinakain niya araw-araw nung pong mga knife fish na ito. So ibig sabihin, dadating hong panahon, baka maubos ho ang isda dyan sa Laguna Lake.
Oo. Diyan. Oo, eh, tapos itong knife fish, hindi naman ho nakakain.
Eh, kahit na po makain natin yan, kasi po, nakakain po siya, pero napakamura po niyan, 30 pesos lang po isang kilo.
Ay.
Ay, samantalang kinakain niya, bangus eh.
Samantala po ang kinakain niya po ay mga 800 pesos ang value.
Oo, yung kinakain niya, yung mga ayungin, biya. Mahal ang kilo noon, 200 plus nga ata kilo ng mga ayungin at biya, hindi ba, Director?
Mahal yun, mahal. Oh.
Opo, opo. Kaya po napakalaki po talagang problema yung pagpasok po ng mga invasive alien species sa ating bansa.
Mm. Mm. Mm.
Talaga pong matetreten yan. Hindi lang po yung tinatawag na balanse ng ekolohiya, kundi mismo ang hanap buhay po natin at
Mm.
Teka, Direktor, nalaman na ho ba natin kung saan ang source, sino pinanggalingan itong knife fish na ito at mukhang dumami na nga dyan sa Laguna Lake?
kabuhayan. Yung po, base po sa aming pagkakaalam, yung pong knife fish ay native po yan ng South America at saka parte po ng Asia.
Mm.
Hindi po yan taga-Pilipinas.
Oo.
At dumami po yan dyan sa Laguna Lake because I think it was introduced as an ornamental fish mga several years ago, opo.
Oo.
Ah, ornamental.
Tapos ay ornamental, tapos nung nagkaroon daw ng Ondoy, tama ba ako, Director?
Oo.
Na may mga binahang bahay, nakawala sila.
Opo, mukha po nakawala. Mukha po nakawala. Opo, opo.
Mm.
Alright.
So, paano natin sila makokontrol sa pagdami? Meron bang paraan tayong nakikita ngayon, Director, para ho...
Yun pong sa knife fish, actually na-involve po kami sa knife fish only this year.
Mm.
Kasi po, hindi po kami ang may jurisdiction sa Laguna Lake eh.
Oo.
Laguna Lake Development Authority. Pero ang ginawa po namin dyan, nagpababa na po kami ng una po yung research ginawa na po namin.
Mm.
Tapos meron po ngayon kami sinusubukan. Sinubukan po kasi namin yung manual extraction ng egg.
Mm.
Kasi gusto namin mag-intervene on the life cycle. Yun lang ho paraan eh.
Mm.
Ngayon, ang lumalabas po, mahirap po sa life cycle dahil kanya pong ibinabaon yung kanyang itlog. So nag-eksperimento ho kami ngayon ng kuryente. We are devising yung electrofishing device na confined lang dun sa maliit na lugar para makukuryente ho namin yung mga itlog.
Okay, siguro puntahan natin si Director Lim.
Mhm. Hmm.
Ma'am, sabi ho ni Director Perez, eh, mukhang pinasok daw po dito yung knife fish as ornamental, no?
Yes.
Fish. So, ang pagkakaalam ko, sa inyo yata humingi ng permit, no? Para tama ho ba yun, ma'am?
Ay, hindi. Pag fish,
Pagka-fish sa, ano, sa
BFAR pa rin.
Bureau of Fish.
Oo.
Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Mm.
Alright, pero doon sa ano, doon sa panig ho ng ano, nung, yeah, well, yung knife fish po yan, Yung soft shell turtle, ewan ko, ano participation ng PAWB para ho masawatan natin itong...
Ang soft-shelled turtle, actually, kami nag-provide, nag-i-issue ng permit pag mga endangered species o pag importation, pag hindi fish, no, yung ating mga terrestrial, tsaka freshwater na.
Okay. Oh. Ang turtle ba kasama sa...
Yes, pero ito is malamang ipinasok to ng walang permit.
Permit, oo.
Kasi for food.
Smuggled.
Dahil wala kaming records eh.
Wala naman kayo record, oo.
Oo. So, madaling maipuslit to, tapos, pero for food to, unlike yung knife fish, according kay Director, oo, na for pet siya.
Ornament, oo. Dahil nga nakakain siya.
<clears throat> Nakakain siya.
Ah, oo.
Ito, talagang sa mga restaurants ay food. Ngayon, noon pa, nung early on, kasi nagko-confiscate tayo ano, ng mga illegal.
Delicacy yan eh, no? Delicacy sa mga restaurant. Oh.
Oo.
So noon, nakaka-confiscate na kami niyan dun sa bandang Binondo, ganon. So meron ng nabuhay.
Na ano, nabuhay.
Tapos yun na nga, na-identify na yon as the Chinese soft shell.
Ah, okay.
So medyo na-alarm na kami noon, pero ngayon nakarating na sa Region 3, at doon may reports na nga kami na napaparami na at nakakapinsala naman dun sa mga fish
Oo. Mm. Na pinaparami na. Oo. Sa mga ano natin to.
Sinadyang paramihin o talagang baka na-aksidente lang na
ponds.
Aksidente dumami, ah, ganon?
naiwan doon, dumami. Tapos,
Yun ang kailangan pag-aralan kasi, yung pathways na tinatawag nila.
Mm.
Paano yun nakarating doon?
yan, oh.
Nakatakas ba siya at nakalangoy mula Manila hanggang
Akala ko ba
Oo.
dito?
mabagal maglakad ang ano, ang pagong, ba't nakarating agad doon?
Mabagal maglakad dyan. Baka taon siguro bago.
Nag-swimming.
Pero from Binondo to Bulacan, baka lumaki na yan magdating ng Bulacan.
Oo. Oo, so wala ta. Ano, isa mo?
Bagal niyan eh.
Oo.
Or baka manually, merong mga gustong
<laughs>
Oo.
magparami doon, dinala nila.
So hindi na ako naniniwala na mabagal ang pagong. Nakarating sa ano, nakarating.
<laughs> Dahil lalo pagka may tulong ng tao. Oh, mabilis yan.
Director Asis, ano monitoring natin sa Central Luzon sa nagiging pinsala nitong Chinese soft shell turtles?
<laughs>
At kami rin po, yung sektor din po namin tinamaan yan eh. Kasi ang kinakain po niyan, mga isda din eh.
Oo.
Kaya, opo, natamaan din po nung soft-shell turtles na ito, yung po aming mga nagpapalaisdaan naman.
Isda rin. Oh. So mga ano to,
At actually, nagkaroon na ho kami ng pagpupulong with our sector before, mga way back a year ago. At isa nga ho sa mga pinag-uusapan at ginagawa ko namin ngayon yung manual collection. Kasi isda rin ho ang kinakain itong soft-shell turtles.
No, mga
At kung dadami din po ito, matithreaten po yung ating industriya po naman ng pangisdaan po dyan sa lugar na yan.
Oo.
Pero Director, since dumadami nga po ito, eh, paano natin sasamantalahin yung pagkakataon?
Well, sabi ni Director Lim, ano yan eh, mukhang delicacy sa mga Chinese restaurant, ano?
Mhm.
Pero limited lang yata, Susan, ang ano.
Baka mahal yan. Ito yung mga mahal.
Baka mahal, mahal nga yung kilo nito, no?
Para yung mga, ano yung mga nido soup, di ba? Yung mga bird's nest na, oh, ganyan.
Ayan, yan.
Mga mahal.
Mga, oo.
So ito baka ganun din po.
Baka ganun din. Ano ba yan? Paano natin sasamantalin yung pagkakataon? Eh? Pwede ba natin i-harvest na lang yan? At meron ba tayong ano, meron ba tayong mapagbabagsakan ditong?
Oo. Magkaroon ka ng farm. Mm.
Hindi ko po alam ang market ng soft-shell turtles, pero ang alam po namin, meron pong grupo na nag-e-export niyan ngayon sa China. Kaya kami po, payag po kami na export po nila.
Ah. Mm.
I understand na meron na pong permit yata to export coming from PAB. Hindi po ako sigurado. Pero sa amin po, ang ginagawa po namin ngayon, naglagay na ho kami ng pondo so that it will be collected manually. Gagawin ho namin pagkain ng alimango.
Alin po itong mga soft shell?
Mga soft shell po. Opo. Yun po pinapa-experiment namin ngayon. Kasi alam po ninyo, alimango po carnivorous yan. So yun po namang soft shell turtles, nakakain po yan.
Ah, oo.
So pwede po sigurong in-experiment po namin. Kasi marine water species din po. Pwede po namin siyang eventually, kung hindi po makakain ng tao talaga, then pwede po namin i-collect at ipakain po namin sa mga alimango.
Mm. Sa pagkakaalam niyo, Director Asis, bukod sa Pampanga, saan-saan pang lugar diyan sa Central Luzon meron ng mga soft shell turtles?
Looking at the nature of these animals, I will not be surprised if you'll find them already in Tarlac and also in Bulacan.
Nako, wala, lumalawak na, no?
Mm. Kasi kung talagang may nag-i-import pa niyan from, halimbawa kung from China man, di ba? Eh talaga meron na rin siguro magsasamantala na mag-breed. Dahil may market ka na eh.
Oo.
May pagbabagsakan ka na, hindi ba, Director?
Tama, tama. Oo. May pagbabagsakan ka na eh. Oo.
Mhm.
Opo.
Mm.
So okay lang po na i-collect na lang po din nasa wild.
Mm.
At kung gusto po nilang ipagbenta sa kahit sino, di okay lang po 'yon.
Wag na lang
Ang para ma-enhance po natin yung consumption at para may kakain po sa kanya.
Oo. Wag.
Kaya iba, Director Lim, eh, they share the same view. I-re-export natin sa China yung mga
Mm.
Yeah, actually, nag-allow na kami ng ano eh, ng collection at
turtle na yan.
Mm.
saka export niyan.
May permit bang kukunin sa inyo para may export naman ito?
Yes, oo.
Ah, okay. Oh.
Mm.
So, ina-allow na namin yan. Sa regional office pa lang, nag-allow na sila ng collection.
Mm.
Although, ang sabi sa amin ng RED namin ngayon is medyo nag-suspend sila para gawin yung study. Kasi ayaw din natin na ang makolect nila yung ating mga indigenous na species.
Oo, oo.
Kasi meron tayong indigenous na soft-shelled.
Oo. Mm.
Na, yun, meron tayong
Ah, meron ba tayo dito?
Ano ba paano?
Saan galing yun?
soft-shelled eh.
Saan naman galing yun?
Dito, sa native. Meron tayong
Native.
Native sa atin?
native species ng soft-shelled.
Ito yung pagong.
Hindi, soft-shelled, soft-shelled.
Iba, iba pa. Soft shell talaga. Kasi ang dami na nating iba-ibang klaseng pagong eh, no?
Oo. May, so, may, oh.
Iba itsura nito dun sa
Ano
Yung
sinasabing kumakalat ngayon
pagkakaiba niya?
nguso, makikita nyo sa nguso, eh, medyo pabilog yung nguso nung sa atin.
sa atin.
Oo.
Oo.
Mhm.
Tapos meron parang Ano to, yung isa naman, dalawa kasing species ang native eh.
Oo.
Oo.
So yun naman ang kinakatakot namin sa environment department, baka ang ma-impact naman nitong Chinese softshell, yung population natin ng native species.
Mm. Mm. Oo. Sila yung maghari, ano?
Oh, eh, sa mata, may tsura, may ano ba, may singkit ba yung
Ma-wipe out nila.
May, oh, sa <laughs>
galing sa China? <laughs>
Galing siya sa
hindi
Dito sa medyo bilugan yung
ano?
naman, pero
Sa West Philippine Sea.
mata ng atin, eh, no?
meron na kaming binigay na ano na identification guide para sigurado na yung makokolekta nila yun yung mga Chinese softshell.
Oo. Oo.
Tama, tama. Kasi baka ma-export natin sa China yung atin, eh.
Tatanungin nila. Oo, mahirap yun.
<laughs> Binabalik lang natin sa kanila yung kanila.
Oo. Oo.
Oo. <laughs>
Like, at alam mo, ito pa, Director, no, tama ba ako? Yung janitor fish, mabilis dumami. Itong knife fish, mabilis dumami. Itong soft shell turtles na ito, mabilis din ba dumami?
Oo.
Director Asis? Oo.
Ano po, mabilis pong dumami yung knife fish, yung pong janitor hindi masyado.
Mm.
Ito pong soft shell, ay based on the population now, mabilis din pong dumami kasi yun nga po, eh, madami na po siya.
Mm-mm.
Oo nga, oo nga.
Oo.
Pero nagawa na natin ang paraan yung problema natin sa janitor fish. Alam ko, nahuhuli na ngayon, ginagamit yung balat niyan eh, para sa mga pitaka, kung ano-ano naman pwedeng gamitin.
Mm.
Ano, hindi naman nakakain laman yan, Director, eh, no?
Kinakain po yung laman, pero ano po, actually na-check po siya ng knife fish.
Ah, kinakain din. Ah, okay.
Mm-hmm.
Kinakain po ng knife fish.
So kinakain ng knife fish ang janitor fish.
Medyo bumaba po yung populasyon ng janitor fish.
Hmm.
At yun nga po, yun po yung nakakatakot talaga dito sa knife fish, Sir Joel.
Oo.
Oo.
Po.
Eh, yung turtle kaya, baka pwedeng kainin din yan yung knife fish. Sila na lang magkainan.
Huwag po natin ipadala sa Laguna Lake yan kasi po madodoblehan po kami ng problema.
Kasi pag dinala nyo sila sa Laguna Lake, meron na nga tayong problema sa knife fish, magkakaproblema pa tayo dito.
Oo, opo, opo. Opo, opo, opo.
Grabe, ano?
Oo.
Madodoble po problema natin.
Mm-hmm. At ang sa atin kasi, problema sa atin, bago natin ma-discover, Director, marami na sila eh. Ano po?
Opo, opo.
Mm-mm.
Medyo kailangan po talaga i-improve natin yung quarantine services natin ng bansa.
Tama, tama, oo.
Oo.
Gaya kasama na po yung sa amin, sir.
Mm.
Meron na bang naipahatid sa inyo impormasyon kung magkano na ang napiperwisyo doon sa aquaculture natin, Director?
Sir Joel, I don't want to sound very pessimistic about this.
Mm.
Opo, opo.
Pero sa totoo lang, i-compute niyo po yung 80 tons sa 100 pesos na lang po. Yun po yung damage every day.
Mm.
Wow.
Mm-hmm.
Malaki yun, ah.
Laki talaga.
Malaki yun, malaki yun.
Mukhang, oo.
Every day. Tapos ngayon, hindi pa nare-resolve itong problemang ito. So, wow, 80 tonelada ng 80 tonelada araw-araw nawawala. Doon sa...
Ang nawawala po sa atin, yan po yung, kahit na po gawin na lang natin 50, Sir Joel,
Opo.
Mm-mm.
isipin po natin gaano po kadami 50. Kasi nga po, nire-ratio po namin, ilan pong tonelada yung nakukuha ng knife fish.
Oo. Mm-mm.
Ngayon, almost 10 tons.
Oo.
Kumakain niya ng 8 tons. So, gaano po kadami yung nakain na niya?
Oo, oo. So ito po ay dinadaing na rin sa atin ng mga ano po dyan, may mga palaisdaan dito sa Central Luzon.
Oo, medyo nauubos nga po. Actually, ang amin ng kaya ho namin nasabi ito, para ho maging careful ang lahat ng katabing lawa, ang lahat ng katabing bodies of water.
Oo.
Yan, oo.
Mm.
Don't get anything like that.
Oo.
Kasi pag pumasok na po yan sa lake ninyo, napakahirap na po natin sugpuin.
Oo nga, hindi man sila maiisa-isa pa matanggal dyan.
Alright, alright.
Ano?
Anyway,
Anyway, kunin natin siguro ng final message.
final message si Director Asis Perez. Director, sige.
Magandang umaga po. Salamat po Sir Joel, Ma'am Susan, at sa aking kaibigan kay Mondita sa pagkakataon na ito na makapanayam po kayo at pabigyan po niyo kami ng pagkakataon. Problema po talaga natin yung invasive alien species.
Mhm.
Galing po ako sa environment sector at hanggang ngayon nandun pa rin po. Talaga pong kailangan natin pong i-check ito at magbubuhos po dapat tayo ng pansin para mapigilan po yung pagdami ng mga invasive alien species na to.
Alright. Thank you very much, Director.
Okay, maraming salamat, Director si Director Lim.
Good morning. Si Director Lim, ma'am, this is under investigation, no? Lalo na yung pagpasok ng soft-shell turtle, no?
Yes. Yes, oo.
Mm-mm-mm.
At pagka natukoy natin kung sino ang source nito, ano yun, sasampahan ng kaso, paano ba ito?
Oo, pwedeng under the Wildlife Act, pag-aaralan natin kung ano yung liabilities niya, kung paano na ipasok, na ipakalat yung ano, yung soft shell.
Oo. Mm-mm. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Tama, tama. Oo.
Kasi kung naibebenta sa Binondo naman ng buhay, eh, di ba? Paano na ipapasok yan?
Oo.
<laughs> Oo.
So, sa customs na naman natin yan. Ano? Mm-mm.
Nako, nice smuggle na naman.
Na-smuggle na naman. Eh, mahirap yun.
Smuggle na naman, oh.
Parang, pag nakita mo yung itsura ng, ano, ng soft shell turtle, ano?
Singkit nga eh.
Singkit nga eh.
Dito, singkit.
Mm-mm. <laughs> Final message po natin, Director Lim.
<laughs>
Of course, yung ating mga kababayan, sana makapagtulungan sa atin, huwag basta-basta magpasok ng mga hayop o halaman na pwedeng magdumami at makapinsala dun sa native species natin na in the end makaka-apekto ng balance ng ating ecosystem.
Mm-mm.
So yung mga livelihoods ng ating kababayan ay maaapektuhan din.
Mm-mm.
Naapektuhan. Alright.
Mm-mm.
Director, thank you.
Maraming salamat po, Director Teresa Mundita Lim ng Protected Areas and Wildlife Bureau at kay Attorney Asis Perez, ang Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sa pakikipagkape at balita niyo sa amin ngayong umaga.
And good morning to you.